Good morning everyone. Ito yung ating in-order na aircon bracket. Ilang inches ba to? Ayan. Buksan natin. Mabigat naman siya. Legit naman na bakal ata to. Pwede na tong ipanghampas. Ano naman pa namang matibay. Gunting.
Gilid. Save your life.
Eh. Ayan. Ah, ito nga siya. Matibay naman siya. Ayan o. Oh. Kabit-kabit ba to? Ba to?
Hindi. Assembled pa yan.
Hindi mahugot. Kabit-kabit ata. Ah, matibay naman siya. Goods naman. Kaya pag kailangan nyo ng aircon bracket, buy na kayo dito. Makapal siya, mabigat. Hindi ko mahugot.
Save your... Ay, ano to?
Worth the price. Ang bigat niya, tsaka makapal siya, oh, aircon bracket para sa one point five na aircon.
Mm, three, two,
Oh, hindi ko siya mahugot.
three,
Okay.
three,
Sulit na sulit ang inyong pera dito. Hindi kayo magsisisi. Makapal yung bakal niya, oh. Super tibay, kabit-kabit nga. Super tibay.
Tagal mo ito.
Kapal siya. Ayan, bili na kayo dyan. Thank you for watching. Bye na.
Magkano yun?